maya pa abak po kay katamungan. O yan, marano ko palang may gising huling magtinda ko pang gatas na damulag. Mm. Tara po, magkapeta pa. O yan, oh. karagul na po may tasa ko. Mm. Pangatlo yung katawo. Mm. At may inip kupin po. yan, linwal ko. Mm. O sinmanay ako rin kong sumala. Mm. At tinutunan kaya po yung dalan. O no, yan, mm. Kini po palang bar. Yung may mais kantuan la yung hmm. yung po rin skinita mi hmm. po ako kadalamdum na pala yung skinita ngayon eh hmm. wala ko pong gawang kanya nung eh. may tundindaan nahan dyan madalundum tintunan kaya po yung skinita ngayon eh hmm. ay na pe no may nakit kurugong tindahan. map na maranan makabuklat hmm. Balayon na po siguro yung salwang ken, vitamin A ayan baliw yun na po ita. Asok. Kaya mo pa ni hmm Asok. Asok pa mo. Yan po. Oh. Kaya ba't ko pa na Nali? Oh. May balik ko rago. Kaya, kaya kami bali. Yan. Tinturang ko na naman. Madal mo dumay. at ating ko palang adalanan. Nuini. Mapamangan niya naman. Asok. Yan po. May kisindiya ka na ako. Bala ko sana. Yan ako pa. Hindi ling makagising. Kaya nimbang bandami Yan at kaybat ko palang sinalin si Karelyo yan linuklok ko po gilid mi, yan manaya na akong mo kanya sumala para po ala ko na tindang gatas at bayo ko pala muntag kaya kami aga na kakunti niya palang pasali kakong pengari pasaliya palang toyo at saka aslam po nga bukong bawang hmm at tayo ninapin. May kasalita ng adwang bukong bawang ampong aslam toyo. Nadalit syuta na po kaya kami. Ayan po o. Oh. Syuta na rugo kaya kaya kami. Arutis ng kunay naman rogo ining kaya kami pagkiran. O oh, edepa po tinuklip. Hmm. Yan po pangunakan. Ah. Inabot na po kareng rin. Kakong pinga po naman rogo Eh, tatangko. Hmm. Tapos po, uyang po yung kaya kaming ikwang gatas gening aldongay ni. merado si kami pong boti. Na ya, yan po yung kanakong ilakong gening aldongay ni. Day 16 tamo po. Yan po, eh um, pepagit kaya po yung kakong bayong bonnet. Yan, binyene pong mako. eh um, May wala kasi itang kakong bonnet ang susulod, tang night. Baloy na yun naman po itang night. Um, Mama ko na ako pala, ayok pala balo, ay eh, makataling ka akong titinda. Ikso na rogo, may nga balag. Hmm. Yan po, kaya tali kaya pa. Tap <laughs> na mo ko. Ay, ninape, no? Hmm. May kapisalita na po. Yan, metong. itong. Hmm. Salamat po ka rin magtiwala keng kakong paninda. Yan po'y atsi ah. Hmm. Mama, pa mo'y atsi. Ini po, yan. Mm. May kaya duwata na po. O yan idara, dara. O. Oh. po mo pa mga gatas ken. Manorder na kayo po ka na ako. Kenny mo around Navy or Santa Lucia. Hmm. Yan po pala yung pangatlo. O. Oh. Uh. Yan po. Degit siya po ka kung manorder. Hmm. Antimano po, lima yung inorder na. Mm. Yan po yung Boss Billy. Salamat po keng kaya kayong tiwala. Hmm. hmm. May itong kopong grocery. Kaya ninamo po kang Boss Billy. Ayan. Hmm. Shout out po kaya kayo, Boss Billy. Hmm. Kaya palang pa gatas. Kailangan matyaga kayo. Kailangan po pantunan nyo lang. Ito mapamangang gatas. Ayan. Hmm. Ito pang kulay naman po. Iba pa. Dati ko po suki rin eh. Ngayon nipinta kulaw. Yan. Sinalila po ang metong aboti. Yan. Hmm. Okay. At ini po palang metong order na po napun. Idara po. Yan na, ah. Kasi hana po mong bapa. Ito ya. O. Oh. Diba? O yan po oh. Pepalikas na po rin dara. kayang kasirola. Hmm. Kasi bapa. Hmm. Kung hindi natin pala yung kaya italwing boting pisalita mo. Ayan, kang kuyang. Uh, talwing deliver mo po. Mm. Like and share tamo po kaya kaya katamang video. Panayin niya po yung kakong tutuking upload. Like and share po ah. Follow nyo na rin po ako. Ha? Mm. Salamat po kaya pamanalbe. God bless you all.